Pansit tayo guys. Ayan, yummy yung aming pansit guys. Huwag mong ganyan yun, tiyo. Yan.
Sabi
Squid ball, chicken ball, at saka mga gulay. Ayan. Ang aming pansit guys. Ang daming laman. Overload yan guys, overload. Ayan guys, gawa tayo ng melon. Lagyan natin ng gatas yan guys. Lagyan natin ng asukal yan guys. Yan, yummy yan ang aming melon. Yan, lagyan pa natin ng ice yan mga guys. Ilipat natin yan. Hinalo-halo ko lang yan dito. Yan guys, gawa tayo ng melon. Melon, melon. Yummy, yummy ang aming melon. Guys, namalengke na naman ako pusit, hasa-hasa, saka manok. Ayan yung aming ulam guys. Ilang araw na yan guys? 3 araw. Yan ang aming ulam. Yung burger guys. Oh. Ayan, si Dio. Hamburger. Pwede yan lagyan ng sauce guys kung gusto nyo. Ayan guys, luto na yung aming
Burger.
burger ni Bunso at saka ni ate. Yummy burger. Namin guys, pusit adobo sa suka. Ayan. Kasi mayroon na siyang ano. Yummy yan guys. Yummy, yummy. Ulam. Ayan guys, luto na yung aking pusit. Adobo sa suka yan guys. Ayan. Kakain na tayo. Gabi na. Guys, luto na yung aming burger patty ba to? Yan, saka itong pusit. Yan. Ang aming ulam ngayong gabi. Labong na naman tayo guys. Yummy, yummy. Yan. Sarap. Guys, yung ating ulam, labong na naman tayo. Yan, kumakain yung mga anak ko nito guys, kahit ng ulam ng Bisaya yan. Kumakain sila. Yan guys, tapos na ako magluto. Piniritong hasa-hasa. Yan, tsaka ito. Labong na naman tayo guys. Nilagyan ko ng piniritong isda. Kahit ano naman ilagay sa labong eh, masarap. Masarap yung labong kahit ano na lang ilagay. Ayan. Ayan, lagay natin yung sitaw guys, lahat na. Saka kalabasa. Giniling yung lagay ko dyan guys. Saka kamatis, sibuyas, bawang. Ayan, igisa natin yan guys. Yung ating gulay. Guys, yung aking gulay, kalabasa with sitaw at saka giniling. Ayan, maluluto na siya guys. Ayan yung aming ulam ngayon guys. Saka piniritong isda na naman. Nilagyan ko lang ng konting giniling yan.
Ayan guys, luto na yung aking gulay. Sitaw, saka kalabasa with giniling. Ayan, yummy, yummy yan guys, yung aming ulam. Guys, magluluto tayo ng ano, sapsuy daw tawag yan, sapsuy. Haluan natin ng manok saka ano guys, hipon. Bawang, sibuyas, saka kamatis. Yan guys, ilagyan natin ng luya. Ihulog natin yung manok guys. Yan, para sa ating sapsuy. Hinalo-halo ko na yan guys, para isahan na lang. Mayroon pang hipon yan guys. Lagyan natin ng paminta. Pamintang powder. Patis. Para magkalasa guys. Yan. Kulang yung ating paminta, dagdagan natin. Bitchin to guys. Ayan. Hindi na ako nagmamagic guys. Bitchin na lang. Ayan guys, lagyan natin yung chicken cubes. At saka konting asin. Konting asin lang guys kasi may patis na to eh. At saka lagay natin yung carrots. Ayan, carrots. Yan, lagay natin yung carrots saka yung sayote. Halo-halo na yan guys para mabilis. Para yung mga anak natin kumain ng gulay. Yan, ihalo natin. Kasi luto na ang manok.
Dito ang kalbo.
Inisa ko na lang ito guys. Nilagyan ko na lang ng manok para mag-iba naman yung ano. Para yung mga anak ko eh. Kain ng gulay. Ayan. Isunod natin yung hipon guys. Takpan ko na rin yan. Repolyo yan guys. Inuna natin yung mga beans. Para magkalasa sila.
Yan na guys, yung aking sapsuy. Wala pa yung repolyo dyan guys. Pinapalambot ko pa lang yan. Ayan. Yung ating sapsuy na may manok sa hipon. Hindi ko na binalatan yung hipon yan guys. Oh. May manok siya. Carrots, beans, tsaka sayote. Ayan guys, lagay na natin yung repolyo para sa ating chopsuey. Ayan, halo natin yan guys. Chopsuey. Ilisa ko na lang yan guys para isahan na lang. Halo-haloin natin to guys. Yan. Yung aming ulam. Yan siya guys. Oh. Ulam na sapsoy. Luto na guys yung aking sapsoy. Nilagyan ko ng hipon at saka manok. Yan. Sari-saring gulay yan guys. Apat na klase. Ayan ang aming ulam guys. Guys, may dilis, may mangga, may bawang, may sibuyas. Yan, nilagyan ko yan guys. Oh. Kamatis, dilis. Yan.